Magandang araw mga ka-Best Buy. So for today's video, tayo ay magpapadala uli ng ating PHILKING four thousand two hundred inverter silent generator dyan sa Mandaue, Cebu kay Sir Giovanni Baritugo. So bago ang lahat mga ka-Best Buys, kung kayo po ay bago sa aming channel, kung maaari lamang po ay paki-like ang aming Facebook page, paki-subscribe ang aming YouTube and TikTok account. And without further ado mga ka-Best Buys, tara, i-vlog na natin itong PHILKING four thousand two hundred inverter silent generator fully automatic ng PHILKING. Madalas po bang mawala ang kuryente dyan sa inyong lugar? Ang unang pumapasok sa isip po natin kapag nawala ng kuryente, sana meron tayong generator na pwedeng gamitin anytime kapag nawala ng kuryente. So mga ka-Best Buys, itong ating PHILKING four thousand two hundred, hindi po ito pangkaraniwan. Ito po ay fully automatic. Napakaganda po nito kapag yung kuryente sa inyong lugar ay madalas mamatay at mabuhay. So, automatic na itong mabubuhay at saka mamamatay. So ito mga ka-Best Buys, yung kanyang A T S o kanyang fully automatic function, yan na yung bahalang magtrabaho para patayin at saka buhayin ng automatic yung inyong kuryente sa kabahayan. Itong generator nga pala ito is perfect na perfect dahil ito ay four thousand two hundred watts na. Ang regular po na loads ng ating bahay ay kadalasan three thousand five hundred watts lang. Pero ito, yung generator natin is four thousand two hundred watts na. So meron ka pang allowance na power para sa extra na pangangailangan. Kaya din nga pala nito ang aircon, ang electric motor, ref, T V, ilaw, electric fan. Yan po lahat ay sabay-sabay. So ganito po kalakas yung ating generator mga ka-Best Buys. Ito nga po pala ay inverter na rin, silent type at fully automatic. Kaya napaka-relax ng buhay sa paggamit ng generator na ito. At the same time mga ka-Best Buys, hindi ito tulad ng ating mga diesel generator na medyo maingay at mataas ang vibration. Kaya hindi siya makakaabala sa inyong mga kapitbahay. Lalong-lalo na kung kayo ay nasa subdivision. So makikita natin dito yung kanyang funnel, yung kanyang dalawang male plug, yung kanyang spark remover. Nandito rin yung kanyang napakagandang manual. So basahin po natin yung mga ka-Best Buys, baka makakalimutan yung basahin. Napaka-jam-pack na rin ito ng safety features. Tingnan nyo mga ka-Best Buys kung anong meron dito. Meron itong airlock control mga ka-Best. So kapag naka-stock, walang problema. I-off lang natin yung airlock o hindi makalabas yung vapor. Para hindi kumatok yung inyong makina, meron itong low oil shut off. So if ever na mababa na yung langis natin dahil nakakalimutan natin mag-change oil. Isa rin sa safety features itong generator na ito, may control yung gasolina galing sa tangke papunta sa karburador. Kapag kailangan natin i-stock ito, hindi na natin kailangan pang mag-drain diretso sa karburador dahil dito pa lang pwede natin tong isara tapos hayaan na natin na mamatay yung makina. So ibig sabihin nun, wala nang laman yung karburador kapag namatay siya. So habang tumatakbo, naka-on siya, tapos i-off lang natin. Meron din siyang circuit breaker kung sakali man na magkaroon ng short circuit, magtitrip siya para hindi masira yung ating inverter. Yung battery naman nito mga ka-Best Buys, meron siyang connector para if ever na gusto natin i-stack ng matagal, hihilahin lang natin ito para hindi siya connected sa ating generator. Kadalasan kasi kapag hindi ito ginagamit ay nalolobat ito. Pero kapag kayo ay connected sa A T S, ang magandang bagay dito mga ka-Best Buys, automatic naman siyang nagcha-charge. So dito naman sa A T S mga ka-Best Buys, ang safety features natin dito ay meron siyang reset for emergency stop. So yan mga ka-Best Buys, kung mapapansin nyo, nakakonect yung battery. Ibig sabihin, kontrolado nyo ngayon yung generator. Kapag naman pinindot natin ito, kung mapapansin nyo, namatay siya, ibig sabihin, kinat niya na lahat ng koneksyon sa ating generator. Yung A T S din natin mga ka-Best Buys ay may manual at auto control. So kung kailangan natin yung setup na hindi nabubuhay ng automatic, imamanual lang natin yan. Para pag umalis tayo ng ating bahay, hindi na mag-automatic mabuhay yung ating generator para hindi tayo maubusan ng gasolina if ever na medyo matagal-tagal tayong mawawala sa ating bahay. At the same time mga ka-Best Buys, yung automatic naman ay magagamit natin kapag tayo ay aalis ng bahay at may meron tayo dapat kailangan supplyan ng power na hindi dapat nai-interrupt. Halimbawa, meron tayong mga aerator, mga frozen goods, mga matatanda, mga bata, babae, at mga buntis na kasama sa bahay. And ang pinakamahalaga sa lahat mga ka-Best Buys, safety ng ating mga appliances kapag tayo ay gumagamit ng generator. Dahil po ito ay isang inverter na generator, ang kanya pong frequency or yung kanyang waveform ay napakaganda, templado at hindi mapanira dahil sa kanyang pure sine wave. Meron siyang five percent total harmonic distortion. Yan po yung karakteristik ng isang inverter generator at hindi siya masyadong bumabagsak kapag may naglo-load dahil o nare-regulate niya yung kuryente. So isa ring magandang features ng ating generator mga ka-Best Buys ang ating IntelliGauge, kung saan makikita natin dito yung volt, hertz, and time. Makikita natin magpa-flash dyan, hindi na natin kailangan lapitan pa. Yung voltage niya na two hundred twenty to two hundred thirty hertz na sixty hertz, yan yung hertz na kailangan natin dito sa Pilipinas. At yung kanyang time para sa maintenance naman ito. So ang schedule ng ating maintenance para sa change oil ay twenty, fifty, and every one hundred hours na. At hindi lang yan mga ka-Best Buys, ano? Meron pa. Madami tayong paraan para mabuhay yung ating PHILKING four thousand two hundred. Meron tayong tatlong paraan para mabuhay yung generator na ito.
Number one. Recoil start.
Number two, push start. Number three, automatic transfer switch or auto start.
Ganahin naman natin yung ating automatic function. So, i-simulate natin yung nangyayari kapag ginagamit natin yung ating A T S or ang ating automatic transfer switch. Una mga ka-Best Buys, i-connect muna natin yung mga wires. So, tatlo lang po yung wires dyan. Basic na basic, yung para sa generator, para sa load, at para sa utility power. Yung utility power mga ka-Best Buys, yan yung pasok ng ating net power, main power, distributor ng kuryente dyan sa ating lugar. So direct na po ito doon sa ating distributor. Yung output naman natin is yung ating load, which is papasok sa bahay. Kaya mas maganda po dito, dapat kayo ay nakatap sa ating main breaker. So yung kahuli-hulihan naman po linya is yung generator, kung saan i-connect natin yan sa ating generator. I-connect muna natin ito sa ating generator. Tandaan mga ka-Best Buys, yung may pangil po, may pangil din dyan. Yan po yung magka-asinta. So dito naman po, ito yung ating A T S control. I-connect po natin yan dito sa ating generator. May groove po yan mga ka-Best Buys, kung saan ipapattern po natin yan dito sa groove din na meron dito sa ating A T S port. I-connect naman natin ito sa ating main line. Kunwari, yung ating extension, yung ating main line. May kuryente ngayon yung ating main line. So isusuksok natin ito. Dapat magkaroon ng ilaw itong ating load. Ayan. So yan, as you can see mga ka-Best Buys, may ilaw siya, no? Ngayon, ito na po yung simulation natin kapag nawalan ng kuryente o nag-brown out sa ating mga lugar, ano? So hugutin natin ito and magba-brown out siya and hintayin natin na magka-power yung ating bahay gamit yung ating generator. Tanggalin natin yung reset. Ayan, kung mapapansin nyo, yung battery ay nag-ilaw din. Ngayon, uhugutin natin ito, magba-brown out kunwari. Magsisimulate tayo na nawala ng kuryente or nag-brown out sa ating lugar. Ayan, nag-brown out na mga ka-Best Buys. Hintayin natin na mabuhay yung ating generator. So, napaka-weak ng response mga ka-Best Buys, ano? Ayan. So, hindi siya ganun kabilis magbigay ng kuryente kapag namatay yung ating generator. Pero, napakabilis naman niya mag-switch kapag bumalik na yung ating main power. So, kunwari, bumalik na po yung ating main power mga ka-Best Buys.
Pansinin nyo po yung ating ilaw. Ayan. Hindi po siya nag-flicker, nagpalit na. So ngayon po, naka main power na po yan. And namatay na po yung ating generator mga ka-Best Buys. So ganun po kaganda yung switching ng ating A T S. Yan po yung pinaka-selling point ng ating generator kung bakit napakaganda niyan. Maliban sa pagiging inverter, silent type, yung automatic function po yung isa sa specs na kung bakit tinatangkilik ito ng ating mga kababayan. At mga ka-Best Buys, itong ating PHILKING four thousand two hundred, ito yung pinaka-best seller natin na inverter silent generator. So i-check natin yung ating serial number. So ayan mga ka-Best Buys, maraming salamat po sa ating kliyente na si Sir Giovanni. Maraming salamat po sa pagtangkilik sa Best Buys Mindoro. Para po sa inyong order, comments, and suggestions, maaari po kayong mag-text at tumawag sa aming cellphone number na magpa-flash dyan sa inyong screen. Maaari din po kayo bumisita sa aming mga social media account, sa aming Facebook, YouTube, and TikTok para sa mga videos na kailangan nyo pang mapanood at sa legitimacy ng ating tindahan. Maraming salamat mga ka-Best Buys sa pagtangkilik sa Best Buys Mindoro at mag-ingat po tayo palagi. God bless po!